Good morning, Philippines!
Hi,
Good evening, Kuwait! Dahil kami ay mayaman!
kami ay gagawa ngayon ng juice na
Ano? <laughs>
saging at
Pipino!
<laughs> Hello guys! Ngayon ay mag-imbento tayo ng juice para tayo ay makainom ng juice. Charot. Ito siya guys, carrots. Isang carrots. Tapos banana. Tapos meron siyang uh, fresh milk ito. At syempre meron siyang ice. Ayan. Telch. Kung saan ito. Ice cube ito siya guys. Ayan. Ngayon, syempre ikakat ko itong dalawang ano, itong banana at saka uh, carrots. And then, ito yung itutubig ko. Tapos, i-blender ko siya guys. Mamaya abangan nyo guys, okay? At ngayon guys, nakat na natin yung carrots. Syempre, ilalagay na natin dito sa blender. Ganun. Ayan. Ayan siya guys. At syempre, lagyan lang natin konti ng tubig. Wait lang. Ayan, lagyan natin konti ng tubig para kung i-blender mo siya ay maganda pagka-giling guys. Ganun. Ganyan lang yan siya guys. Tapos, i-ano mo na yan siya. Push. Hanggang sa siya ay matunaw. At ngayon guys, siya ay milk na. Ayan na. Uh, nadurog na siya guys. Siya ay may tubig na. At syempre, kunin natin yan para salain siya guys. Ayan. Wait lang. Ayan na siya guys. Syempre, salain natin siya guys para hindi kasama yung uh,
Buo-buo.
buo-buo niya.
Buo-buo. Bakit hindi pa nadurog masyado?
Mm. Matagal eh. Nagmamadali ako eh.
Isip na ito.
Mm.
Di isang baso lang yung kulang sa atin.
<laughs> Hindi ah. Masarap yan. Syempre guys, tapos na yung carrots. Pag blender, ito na siya guys. Ibalik na natin dito sa blender yung water ng carrots.
Carrot.
Ayan.
Ito naman ngayon ang saging.
Tapos, ihahalo na natin yung banana. Ayan. Ayan ang banana guys.
Hmm.
Slice lang din yung banana guys para, ayan. Ilalagay mo na rin yan. Tapos, ilagay na rin itong fresh milk. Yan. Masarap yan guys.
And then ice.
Oh. Hindi, hindi din lang yan sa ano last natin. Oh. Sa glass lang. Blender na rin yan siya guys. To mix. Ganon. Ayan na siya guys. At ngayon, tapos na mag-blender.
Alin?
Ayan na siya. Maglalagay na lang tayo ng ice dito sa baso. Wait lang. Lagay mo yung ice sa baso. Yay. Hmm. Ganun. Hmm. Huwag mo na ano. Okay, tama na yun. Okay, tama na. Sakto na. Kaya na lang sa ano. Lamig na yun. Yan lang. Tapos, ibubuhos na natin yung juice. Ayan na siya, guys.
Ay!
Sarap. Sarap. Ayan na. Oh. O, diba? Juice.
Sa malamig.
Yan. Masarap ito siya, guys. Ayan.
Sa malamig, sa malamig.
Mm. O, diba?
Mm.
Sige pa, ipul mo na. Kunti na lang yan. Di mo pa ubusin. O, dyan sa isa. Maubos na yan. Hmm. O, diba guys? Meron na kaming juice. Malanam. O, diba?
Vitamins.
Ang laking vitamins yan, guys.
Tandaan niyo.
Ayan.
Carrots and banana.
Carrots and banana. Tapos fresh milk. Tapos may ice. Ayan na siya, guys.
Huwag mo na i-upload yan by post.
Ayan. Ang sarap. Patikim nga. Mmm. Delicious, guys. Parang banana at carrots. <laughs>
Parang banana sa carrots talaga yan, tsaka bananas na.
Sige, thank you for watching, guys. Sana makakuha kayo ng idea sa juice.